Trending agad ang second movie nina Francine Diaz at Seth Fedelin, ang She Who Must Not Be Named. Hindi nga lang Franseth fans ang nag-abang sa storycon at look test nila dahil pati na rin ang mga netizen na gusto ulit silang mapanood sa isang pelikula ay tumutok din. Marami nga talaga ang nagalingan sa kanila sa una nilang movie together, ang Me Future You. Thankful naman ang direktor ng pelikula na si Direk Christopher Novabos dahil matutuloy na rin ang nasabing proyekto. Ayon pa kay Direk Christopher, sa June na ang simula ng shooting at possible raw na sa third quarter ng taon ang pagpapalabas nito sa mga sinehan. Sobrang busy nga ang Franseth Love Team lalo na si Francine dahil maliban nga sa gagawin nilang movie at taping ng teleseryeng Sins of the Father, ay tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pag-aaral. Dinig din namin ay may isa pang movie na gagawin si Francine this year.